So ayan, magandang hapon mga idol. Ayan. Magalaot kami ngayon. Kasama ko si ano, Idol Alvin, yung kapatid ko, at saka si Papa. Yun. Mag-area kami ng kitang mga idol. Yan. Yan yung kitang namin. Kitang dilubid. Uh, one hundred eight na kawil yung kinabit namin. Tapos yung isang kitang namin ay sandaan lang kawil. Yan. Kitang dilubid din. Bali dalawa yung area namin mga idol. Yeah, mag-area muna kami ng ano ng Largariti. Bali mangga pam lambat muna kami ng pampain. Yan yung turay. Yan, ito yung lambat. Ito yung gagamitin namin mamaya mga idol, yung solar lang. Yan. Tsaka mayroon pa doon, tsaka doon. Para maka ano kami ng turay. Yan mga idol, malap, uh, malapit na kami sa spot. Yan. Gari tayo ng pundo mga idol para makapadaraw mamaya sa pag-area namin ng ano, panturay. Ayan mga idol. Bali ang oras natin ay six forty-one. Yan, nagpailaw na kayo mga idol ng ano, solar. Yan, si Papa naglagay ng underwater para magdaraw yung ano, mga turay. Yan, hintayin muna natin yung mga idol magdilim. Bali mag-aarea kami mamaya pag hindi na maaninag yung ano, yung kalangitan. Mag-area na kami ng lambat. Yan. Pakita ko sa inyo mga idol kung paano yung manguha kami ng turay dito sa isla namin. Kung paano namin lambatin yung turay, yung pampain. Yan. Abang-abang na lang po mamaya mga idol. Yan. Yan. Kalmado mga idol. Yan mga idol. Ito na yung lambat na pang ano, turay. Yan, sinisinsay pa ng kapatid ko. Yan, tingga. Yan.
Nasa ka ba ito, Bin?
Ah, tara. Ah. Ah.
Hindi, doble dan.
Hmm.
Doble ah.
Doble yan.
Sad.
Bato?
Oh.
Ano may? Doble ano kayo mo? Parang bugat.
Hmm. Lagi yan sa kabilog lagi, mamani sa kapusan. Kaya mga idol, yan, dudublihin na yung ano, yung bato. Yan, para ano, mabigat. Para hindi siya madala ng agos.
Sana marami, mga idol.
Sana maraming huli. Papa nag uh, ano ng ano, bugsay. Medyo nagumon kay nayumahan kasi mga idol. Kunti. Yan, malapit na matapos. Uh, bali ito mga idol, ito. Yung dulo nito, yung sambuya, yung pinakadulo, nakatali lang to sa puno namin. Para hindi kami maanod. Bali hindi kami nagbatak ng pundo.
Oops, okay. Pigil, pigil.
Yan, yun yung panlas na yung dulo.
Wala wala mga. Wala pa.
Dupahon, dupahon.
Hmm.
Mga
Fungsi. Oh, trisi.
trisi lang. Trisi lang.
Ano pa? Ano pa ano? Trisi untuk itu.
Di, ayos ko na para hindi magumon.
Trisi.
Oh, trisi. Yan. thirty na di pa mga idol para ano. Kasi ba, yung lalim kasi ng pinundahan namin nasa twenty di pa lang. twenty twenty-one. Ayun, yung tayo kasi ng lambat mga idol ano, ah, pitong di pa.
<coughs> Minum.
Mga idol, ah, hilahin na yung ano, yung largarite. Lambat na panturay. Bali, oras natin ay seven fifty-seven. Nagara kayo mga idol mas ano, seven thirty. Yan, wala pa kalating oras.
Tiris kan? Tiris. Ini apa bisa?
Ha?
Wah, himahi mo kita ano eh, di bono noy.
Para na kuan no.
Hmm. Wala ko magisip ano. Yan yung kana, si Maya.
Wala yung turo dato lang.
Hmm?
Wala yung turo siguro, wala yung kuan.
Ya. Ito pa yun, ako pa na.
Kuan tayo saka. Yan mga idol, yan yung turay. Yan, ito. Yan, turay.
Ako pa naman ano.
Lat-lat din, lat-lat din.
Banyira, banyira.
Di lat-lat din. Ikuan tanay.
Tidak itu. Ako pa, ako pa.
Yan mga idol, mamuti. Mamuti mga idol. Yan kasi lalim. Wala, wala pa nga yan kalating oras mga idol. Pero ang dami na sapot.
Dami mga idol.
Oh, ang dami na yun.
Dami.
Ito po. Mas lalo dito sa may ano, gitna ng ano. Iya.
Dami na. Yun, marami sa lalim. Ang turay. Yan. Ang dami oh. Tambulan pa ng lambat. Katapos lang namin magkuha ng mga isda. Ayan, nari ulit yung larga rito. Yan mga idol, isang area lang yung huli namin. Uh, makapain na kami ng isang ano, yung isang kitang namin, paina, paina na para mamaya isang kitang na naman yung mga papainan. Yan. Ang dami. Ayan, magandang gabi mga idol. Uh, magpapain na tayo ng kitang. Yan. Bali one hundred na kawil mga idol. Umpisahan ko na magpain. Kay yung isang kitang pa yung papainan ko. Sana makahuli kami ng malaking isda. Ayan mga idol, ito yung pangalawang kitang. Yan, yari namin. Ito yung pamain. Yan, umpisa na ako magpain mga idol. Tapos na ako sa isa. Dito na naman. Idol, mag-area na tayo ng kitang. Ang daming lubid. Kuya.
Bali mga idol, one hundred ano pala yan, one hundred na ano, kawil. Grabe.
Bago pa kasi yung lubid mga idol, kaya ano, nag lipit-pilipit. Mga idol, malapit na tapos. Ilang kawil na lang.
Bali dun siya banda oh, sa sa may ilaw.
Kailangan natin mga idol para ano, hindi siya mag sabit ng gusto pag ano ng agos.
Yun. Sana ma madaming huli mga idol.
Yan mga idol, yung pangalawang kitang namin ang inarya namin. Yan. Yan, maraming kawil mga idol. one hundred eight yung ano niya mga idol, yung kawil. Dito sa unahan ng inarya namin mga idol, dito rin kami nag-area. Bali yung lalim ng ano ng lalim ng bahura ano, seventeen point three patong. Estimated namin yung mga idol, mga nineteen di pa. Yan mga idol, malapit na matapos. Yan na lang natitirang kawil. Yan na lang. Sa sampung piraso na lang mga idol. Ayan, good morning mga idol. Ayan, magka pandaw na tayo ng kitang. Ayan. Kalmado yung dagat. Ganda ng panahon. Muna tayo dun sa inarya natin na ano kagabi. Yung una, yung may signal light. Ayan mga idol, malapit na tayo sa buya. Yun, ito yung dulo ng kitang. Sana may laman to.
Yung mga idol, ito na yung dulo. Ito yung ano niya, yung mundo. Ito ang bisa.
Hmm.
Ito. Madig, kidira. Kidira. Ano makain? Yan mga idol, wala pang huli. Yan. Marami na kami ng batak na kawil. Nagsapit pa. Lakas kita sa agos mga idol. Wala pang huli mga idol. Kaya mga idol.
Mingaw mga idol.
Isa, isa lang huli mga idol. Yan. Ulpot. Tingnan natin yung isang ano, isang kitang. Sana yun makadali ng malalaking isda. Pangalawang ano, kitang. Sana may dawi.
Mahina yung isang kitang ha. Isang kitang ay mahina.
Yan.
Iya, banti pa, banti.
Yung mga idol, may nag uh, galaw-galaw daw. Minor lang pa, minor lang. Hindi pa abot kita pasabar. Para maski minor ba, maruya.
Ano kita dyan?
Ha? Ha? Mapis talaga na. Uy.
Pagi. Pagi. Pagi.
Pagi?
Pagi.
Eh, ayan mga idol. Ano kayang isda kaya to?
Uy, liglig. Liglig.
Midako, midako, silaw.
Ha?
Silaw, midako.
Mas, may, mas malaki pa rin sa ilalim.
Oh.
Liglig mga idol, liglig. Yan.
Dari pa? Hmm? Dari.
Ah, pwede. Putol yung kitang namin. Yan. Sumabit sa bato. Yan. Bali, iniwan namin yung ano doon. Dito kami nag
Ito, kaya sabar mo no.
dito kami nag batak ulit sa ano, sa isang ano, isang dulo. Malapit na. Ayan, kuya. So, ayan mga idol. Ang ito lang po yung huli namin. Ayan. Ito torsilyo. Ayan ang huli ng dalawang kitang. Ito mga idol, uh, tinakpan kasi uh, repair, repair kasi nabuk naputulan siya ng limang kawil. Ayan. Ah, uh, mamaya ayos ito mamaya para maarya ulit. Dadagdagan ulit ang kawil kung ilan yung nawala. Ayan, pauwi na kami. Thank you mga idol sa panonood. God bless po.